Gusto mo bang malaman kung paano mag-cash in sa GCash, Maya, CoinsPh at marami pang iba sa pamamagitan ng Etap machine? Kung gusto mong malaman, panoorin mo lang ang buong video dahil sa video na ito ay tutulungan kita paano mag-cash in sa GCash, Maya, CoinsPh at marami pang iba gamit ang Etap machine. Pinakauna nating gagawin ay maghanap muna tayo ng mga stores na may available na Etap machine. At kung tayo ay nakahanap na, step 2, dapat alam na natin kung magkano ang amount na gusto nating i-cash in sa ating mga e-wallet accounts. At kung tayo naman ay nakapag-decide na, pwede na tayo magsimulang mag-cash in sa Etap machine. So meron akong ipapakitang video sa inyo na kung saan nasa harap ako ng Etap machine at makikita natin sa screen na meron tayong pagpipilian kung anong transaction ang gusto nating gawin. Pwede tayong mag-buy a load, pwede din tayong mag-pay bills, pero ang gagawin natin ngayon ay mag-top up e-wallet tayo. So sa top up wallet ay meron tayong options kung anong wallet ang gusto nating lagyan ng pera. So sa akin, gusto kong mag-cash in sa aking GCash account. So click na lang natin itong GCash. Pagkatapos niyan ay ilagay lang natin ang ating account number. At pag nalagay na natin ang ating account number, ilagay din natin ang ating amount. At pagkatapos niyan ay i-confirm lang natin before nating i-proceed ang ating transactions, siguraduhin i-review muna kung tama ba ang details na nailagay nyo. At kung tama naman ay pwede na nating i-confirm ang ating transaction. At pagkatapos nating i-confirm ang ating transaction, ay ilagay nyo lang ang inyong inihandang pera sa may bills receiver. So kadalasan, ang minimum na bills na tinatanggap ni Etap machine ay 100 pesos. So hindi siya tumatanggap ng coins, dapat paper bills. At kung na-receive na ni Etap machine lahat ng amount na nilagay mo sa bills receiver, ay maghintay ka lamang sa resibo. At yun lang, tapos na. Ganun lang kadali mag-cash in sa GCash, Maya, CoinsPh at marami pang ibang e-wallets gamit ang Etap machine. Kung sa palagay mo ay nakatulong ang video na to, pwede kang mag-subscribe sa aking YouTube channel dahil gumagawa ako ng maraming video katulad nito. At maraming salamat sa panonood.